Kakarami na yan, Ton. <laughs> Dami na yan. Mapupuno na. Tama na rin talaga, awa gano'n. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po ang episode ito po. Update ko po kayo sa atin po namang palayan. Oo. Punta po tayo sa ibaba. Siguro po ito plano ko. Tamnan na rin lang ng gulay. Ilang pitak to? 1, 2. Are po, tatlong pitak kasi hindi na ho kayang pasakatan ng tubig na pang ano sa palayan. Ito po naman sa palay pa rin. Sa palayan. Yan, ilang pitak na yan. Kailangan po talaga ay may plano din po ba kahit yung maliit na desisyon. Oh. Kumbaga maliit na target po ba, kumbaga ito dapat ganyan ganyan. Gawa ho ng nawawasyo bagi urada lang ng urada. Oh. Ito po ang magiging palayan naman natin pababa hanggang baba na siguro. Ito na po ating punlaan. Oh, bago pa lang po sa pamunla.
Tapos ito po yung plano natin na kamutihan na ating pinaararuhan po ba. Ay naaano po naman ang tubig. Ang lakas po ba ng tubig? Oh. Yan po pa man din ay tanimin na laang. Ay, sobrang lakas naman ng tubig. Oh. Yan po may plat na para sa kamuti. Kaso nga niyan, napakalakas naman ng patubig. Pwede pa naman siguro. Ito, pwede na itong tanim ng kamote. Ito lang po ang igay sa ating taniman ng kamote. Kumbaga bala ko po itong maliliit na pitak, tamnan talaga ng kamote. Kasi nga ho, wala na tayo isusunod na harvest ng kamote. Ay gusto ko yung makatanim na uli. Oh, yun po ang mga plano natin kung masusunod ba. Pwede na pala rin tamnan. Ayun po, tayo po naman may ano dito. Eh, bali inupa na po natin yung ibang trabaho. Oh. Yan. Yung pong hand tractor, bali inupa na rin natin kay Ka-Erning. Tapos may dalawa pa tayo dito nag-aano. Tatabas, pinagdadamihan na po lagi natin. Oh. Asukal. Baka po isprehan na lang natin ito ng pandamo.
Ari po yung ating kanggan. May tanim na oh. Walang isda, insan.
Wala yan.
Dukot na ba? Paikot, dukot na.
Ay, dukot na isa lahat.
Yan ba isang kayo nagsimula?
Oo, oh, sa dami.
Sa Dayami.
Yun, dami yun.
Ayun, may nadalag na si ano. Ano, may dalag. Baka dito na ipon ng baha. Ha? Dito lagi malaki ang tubig ay.
Wala agad.
Malaki. Hito ba dalag?
Dito daw.
<laughs>
Wala.
Dito nga maganda mga isda.
Na dito nga mga isda, naipon na dito yun.
Oo, dito ang tapon ay. Tapos nung nagbahaan pa umahon, pero matagal na rin naman nung bumagyo, ano ka, nakababa na uli yun.
Hindi, dito lang yun.
Wala ka bang yung construction ano?
Wala akong materyales ngayon.
Matigas, matigas, matigas ba ang pagkaano nito?
Hindi na matigas yung aming narado, ayos na to.
Oo.
Kaya na to.
Pinatigas ko talaga ito. Baka nga ang isda dito yung ano ay ano.
Nandito yun. Doon sa malalalim doon, doon sa mga yan malalim.
Maaari. Makakarating ba kayo dun hanggang hapon?
Awan. <laughs>
Hito. Sa tubog baka, sa mga tubog.
Oo, dumating. Yung kay Kuya pala ganyan din ay, yung ba natin?
Ah. Ay ba nagmotor?
Hindi, dati yung motor namin yung taga
Oo. Tago pati kito, ano, para naging katigsanan na ito ay.
tago yan.
I-spraying ko na lang.
Oo.
Yung tabi.
Oo, ang dami nakakatabas niyan pag yan pinatabas.
Oo. Bala ko nga itatam na ng pipino.
Are.
Itong kabuong ito. Nakakapagod na naman ay. Pagod rin. So, kulang ang tao ba?
Baka yan ay pag pinipipino ay laging naulan.
Oo, malulunod ano. Hindi nga ay pinag-aaralan ko yung ano ba ng tubig. Baka ba lagi matubig. Pero babangbangan dapat ng malaki doon. Ano kaya abot?
Pag doon.
Oo.
Oh, dito. Pagbanggam mo ito.
Paikot to. Saka rin patagilid. Hindi pwedeng diretso at pupunta talaga sa gitna. Baka naman mas maluwa na rin motor kaysa sa lubog. Ay, doon ba malambot sa dulo doon?
Pag malaki na tubig, nakaunti ang tubig.
Oo.
Yan lang
Ah.
malaki.
Pag malaki ang tubig, mas madali. Ay kulang lang sa sala. Hindi na mahirap motorin na ano po.
Ha?
Mahirap. Hindi. Sakto lang.
Ayos lang, madami ang palay-palay.
Oo.
Oo.
Ano naman taglambot ay batakan-batakan na ano po.
Ha?
Nung taglambot ito. Batak ang kailangan.
Oo. Hindi naman nababata ako.
Oo.
Pero may mga napapalalim.
Ha?
Napapalalim.
May lugar na malalim.
Yung mga dito ko,
Tubog baka. Oh, makakatakas. Mapakadulas. Dami. Dito uli.
Ay!
<laughs> Yari na pangulam ano. Marami na, karamihan na dito ano. Karamihan na.
Dito. Liliit lang.
Oo. Bilis daw. Kakarami na ano, Ton. <laughs>
Sabi na yan.
Mapupuno na. Tama na rin pala ka, huwag ano.
Dito na pambit.
Ha? Narito lang sa tapat na rin maraming isda.
Oo, dito matubig ay.
Ari po parang pailog ay.
Dito matubig, dito ang daming tubig.
Ano sabi mo?
Ah, oo.
Yung
Senyorita.
Nalaki na ang ano.
Ha?
Nalaki na ang
Ito.
Baka may meron ng manghuli diyan.
Ay, yari na. Baka pagkakalahating kilo na yun.
Ha?
Baka ho pagkakalahating kilo na.
Ay, maliit pa. Iwan po muna ang maliit, iwan. Ay, katalasan ng tibo pati yan.
Oo, naku, huwag na nga susundutin niya.
Ano? Lagnat. Kakatuwa din nga ba ng mga isda? Ano po? Kada daan na meron.
Ang lamok. Hindi nahuli na lang.
Aba.
Wala agad.
Yun, ito. Atan.
Ito na.
Dali, ikaw na.
Kaya, nabilis. Wala na.
Naren lang yun.
Wala agad.
Naren yun. Dini, parang dini.
Yung lalayo na eh. Hindi na makakabaon at gawa ng ano eh.
Matigas ano.
Teka.
Parang dini sa papailaya. Eh, diyan mo hanapin. Dini ko hanapin. Hito din yun, makakarami ka hanggang hapon.
Nakakuha nga kami dalag, kita maliit naman eh.
Na, kanina lang ba?
Kanina.
Yay! Yay! Yan na, oh, nagalaw yan, oh.
Saan ba? Wala.
Eh. Gumalaw na yung buntot eh. Narin eh. Natibo naman ano.
Kaya nga ako takot dun sa ganun eh.
Sa ito.
Oo, nalagnat ako dun sa ganun. Lalo't yung maliliit.
Mabilis na ng tibo ano.
Katalasan. Wala.
Nawala pa no. Kaya, narin lang yun.
Hindi lang yun.
Pagbalik uli.
Doon yan madami sa bunga.
Oo.
Nasuba yan eh pag nalaki ang tubig.
Ay, malapit ito sa ilog na malaki ay. Aba, kay matibo.
Matutok ano.
Yun, atan oh. Yan, nagalaw yan oh. Ano yun, nakain?
Ewan, no, nawala na naman.
<laughs> Ay, wala kayo na yun. Dagitik ay.
May anting-anting yata to ah.
<laughs> Yari na ano.
Liit naman.
Mga kimatibo pa.
<laughs>
Ah.
Lalagyan ng mga ano.
Tuyo ah. Papaya. Dalawang pirasong papaya eh.
Dito man pala.
<laughs>
Bago
Mm.
Sa dalag.
Hito.
Dito.
Pero dito hindi mawala na rin mga gana rin talibisbisan na no.
Ay, hindi.
Sasalakan na insan. Dito ito yung mahito, itong ganito. Ano, matalas yung panabas. Ah, hasain mo, wala. Ayun na. Wala daw talay, may talaga si Kuya Unyo ay.
Bale, ito na po ang update sa ating pong ano, sa ating palayan. Narito na po tayo sa pinakamalaking pitak, pinakamalaking matahan namin. Oo. Bale kami po ay lima. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, ako po ang ikalima. Ano, ayos ka lang ba konyo? Ayos lang, kaway, kaway. Ala, <laughs> ganun, ganun. <laughs> Magaling talaga ito. <laughs> Ha? Ano daw yun? Idaw, idaw. Paano? Puso. <laughs> Madami ko ano pala naimik ay. Si Kuya Onyo po hindi nakakaimik ay. Oo. Kaya gayan, no. Napapasama na naman po sa vlog natin yan. Pero masipag ano. Yan, dito na rin po tayo tatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po ko sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Kaway, kanyo, oy. Hindi rin dinig. Oy. Kaway, kaway, yan. Bye.